Sa mundo nating puno ng takot at pangamba, may isang pangako ang Diyos na nagbibigay ng lubos na katiyakan at kapayapaan. Nais kong ibahagi sa inyo ang Awit siyamnapu't isa, isang makapangyarihang salita ng Diyos na nagpapaalala sa atin ng kanyang walang hanggang pag-iingat. Sinasabi sa Awit siyamnapu't isa, ang nasa pag-iingat ng kataas-taasan ay mamumuhay ng ligtas sa piling ng makapangyarihan sa lahat. Isipin mo ito, sa mundong ito kung saan ang bawat araw ay may dalang bagong pangamba. May lugar ng kaligtasan para sa atin. Hindi ito isang gusali. Hindi ito isang proteksyon na gawa ng tao. Ito ay ang presensya mismo ng ating Panginoon. Alam mo, sa mga panahong ito, marami sa atin ang natatakot. May mga pangamba tayo sa ating kalusugan, sa ating kabuhayan, sa kinabukasan ng ating mga mahal sa buhay. Ngunit ang awit na ito ay nagpapaalala sa atin. Sasabihin ko sa Panginoon, Ikaw ang aking tagapagtanggol at proteksyon, aking Diyos na aking pinagtitiwalaan. Napakaganda ng pangakong ito. Hindi lang sinasabi ng Diyos na protektado tayo. Sinasabi niya na siya mismo ang ating tagapagtanggol. Tulad ng isang ina na yumayakap sa kanyang anak sa gitna ng bagyo, ganoon ang pag-aalaga ng ating Panginoon. Sa ilalim ng kanyang mga pakpak, may kapayapaan. Sa kanyang piling, may katahimikan. Sinasabi rin sa awit, hindi ka matatakot sa mga panganib sa gabi o sa anumang panganib sa araw. Isipin mo kung gaano kalakas ang pangakong ito. Sa mundong puno ng hindi sigurado, may katiyakan tayo. Hindi ibig sabihin hindi tayo makakaranas ng problema. Ngunit ang ibig sabihin, sa gitna ng mga problemang iyon, may Diyos tayong kasama. Minsan, parang ang dami nating kalaban sa buhay. Mga sakit, mga problema sa pera, mga relasyong nasira, mga pangarap na tila imposibleng matupad. Ngunit ang awit ay nagpapatuloy. Libong kaaway ang mabubuwal sa iyong tagiliran, sampung libo sa iyong kanan, ngunit hindi ka malalagay sa panganib. Ito ang katotohanan na dapat nating hawakan ngayon. Ang Diyos ay hindi lang nagbabantay sa malayo. Hindi siya nakatayo lang sa gilid habang tayo ay nahihirapan. Siya mismo ang ating tagakupkop. Siya mismo ang ating panangga. At higit sa lahat, siya mismo ang ating tagapagtanggol.
Sa ating pang-araw-araw na buhay, maaaring maraming bagay ang nagdudulot sa atin ng takot at pag-aalala. Ngunit ang Diyos ay nangako, sapagkat mahal mo ako, iingatan kita. Ililigtas kita sapagkat kilala mo ang aking pangalan. Hindi ito simpleng pangako ng pag-iingat. Ito ay pangako ng personal na ugnayan sa Diyos. Ngayon, manalangin tayo. Makapangyarihang Diyos, aming matatag na tagapagtanggol, lumalapit kami sa iyo ngayon. Sa mundong ito na puno ng takot at pangamba, Ikaw ang aming katiyakan. Sa mga panahong hindi namin alam kung saan kami tutungo, Ikaw ang aming gabay. Ama, marami sa amin ang may mga takot sa puso. Takot sa karamdaman, takot sa kawalan, takot sa kinabukasan. Ngunit salamat, Panginoon, dahil sa gitna ng mga takot na ito, Ikaw ang aming tagapagtanggol. Ikaw ang aming matatag na proteksyon. Dalangin namin, Panginoon, na tulungan mo kaming magtiwala ng lubusan sa iyong pag-iingat. Sa tuwing sumasapit ang dilim, ipaalala mo sa amin na Ikaw ang aming liwanag. Sa tuwing dumarating ang pagsubok, ipaalala mo sa amin na Ikaw ang aming lakas. Panginoong Jesus, salamat sa iyong pangakong hindi mo kami pababayaan. Salamat dahil sa ilalim ng iyong mga pakpak, may lugar kami ng kapayapaan. Salamat dahil sa iyong piling, may katiyakan kami ng pag-ibig na walang hanggan. Banal na Espiritu, naway palakasin mo ang aming pagtitiwala. Sa mga panahong nahihirapan kaming magtiwala, ipaalala mo sa amin ang mga pangako ng Diyos. Sa mga sandaling natatakot kami, ibulong mo sa aming mga puso ang katotohanan ng Kanyang presensya. Panginoon, tinatanggap namin ang iyong pangako ng pag-iingat. Hindi dahil karapat-dapat kami, kundi dahil sa iyong dakilang pag-ibig. Hindi dahil perpekto kami, kundi dahil sa iyong walang hanggang awa at biyaya. Dalangin namin na sa bawat araw, maging totoo sa aming buhay ang mga pangako sa Awit siyamnapu't isa. Na sa gitna ng bagyo, makita naming ikaw ang aming tagakupkop. Na sa harap ng mga hamon, maranasan naming ikaw ang aming panangga. Sa pangalan ni Hesukristo, aming dalangin. Amen. Kung naantig ang iyong puso sa panalangin ito, mag-iwan ka ng amen sa comments. Kung may takot o pangamba ka na gusto mong ipagdasal, ibahagi mo lang sa comment section. Hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay. Tandaan mo, kapatid, ang Diyos ang ating tagapagtanggol at proteksyon.
Sa ilalim ng kanyang mga pakpak, may kaligtasan. Sa kanyang piling, may kapayapaan. At sa kanyang pag-ibig, may katiyakan tayong walang hanggan. Hawakan mo ang pangakong ito ngayon at sa mga darating pang araw.